Namimingwit kaya naglalat nag-alis. Salog.
Kamusta kayo, Tay?
Okay naman. Nakaka-recover na. Unti-unti.
Ah, hello mga kalingap, welcome back to my channel. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe, ah, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. So yun, mga kalingap, ulit tayo nagbabalik. Ah, magandang tanghali sa inyo lahat. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe, ah, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. So yun, at si Dianne nga ay binisita ni Kalingap Dan. Medyo matagal-tagal din siyang hindi napuntahan ni Kalingap Dan simula nung ah, mamatay yung mama ni Dianne mga idol. At awa ng Diyos ay okay na sila Dianne. At ah, patuloy lang ang buhay, ganun talaga ang buhay mga idol. Ah, meron talaga mga pangyayari na hindi natin inaasahan na kusa na lang darating mga idol. So yun, baga, bagamat ah, okay na sila, ah, uh, kapag nakaka-recover na, nakapag-move on na. So ayan, may panibagong problema na naman sila, sila Dianne mga kalingap. At sana ay malutas, pero hindi naman siguro kalaki ang problema yon na dahil nga sa lupa mga idol. At yung bahay nila ay nasakop yung sukat nung bumili ng lupa mga idol. So bago natin puntahan yan, ah, ito, panoorin muna natin ang bahagi ng clip ng video ni Kalingap Dan kay Dianne mga idol. Tara, let's go!
Namimingwit kaya naglalat nag-alis. Salog.
Kamusta kayo, Tay?
Okay naman. Nakaka-recover na. Unti-unti.
Grabe. Kaya iba na talaga yung ano, yung pakiramdam dito kumpara dati. Pero at least, ano, at least okay na kayo tayo, no? Kayo din, Dianne?
Opo.
Kaso si Dianne, lagi ko nakikita yung mga post niya, eh, na namimiss niya pa rin. Ilang buwan na ba yun, Dianne? Ilang months na?
One month mahigit pa lang po.
Mahigit na, ang bilis lang. Kaya, ah, sabi ni Dianne, nandito pa rin daw, no? Ramdam mo ba? <laughs> Nagbabantay sa mansyon.
<laughs>
Mansyon po ito ng mama ni Dianne talaga.
Opo.
At, uh, ano, kumusta ang trabaho mo, Dianne?
Okey naman po, dati pa lang dati naman po.
Ano mga plano mo ngayon?
Yun nga po.
Anong mga balak mo sa yung ano, sa, sa buhay mo?
Yung
Wala pa naman.
Wala pa naman <chuckles>
Ganun pa rin. Uh, mag, ano pa rin, pagpasok pa rin sa trabaho.
Opo.
Tagal na rin.
And yung naba, uh, nasabi mo sa akin, Dianne, tungkol sa dito, sa lupa.
Opo. Si Papa po nakakaalam talaga niyan.
Grabe. Ano nangyari? Bakit parang medyo na may biglaan yatang problema?
Opo, dahil
Nakuha ito, oh. Yan man lang nakuha. Kalingap. Kakaunti. May pang-uyan man ako sa likod, mas malaki doon.
Paano pong nakuha na may bumili po nun?
Di, yan, binili na yan.
Opo.
Eh, pagsukat, naroon pala yun yung mohon. Ito ang...
Oh, so,
Yan lang nakuha. Yan lang. Ito, ito sa amin na ito.
so ano lang po ang parte ng sa inyo dito? Damay itong bahay po.
Pati.
Hati.
Ito.
So ano pong sabi? Paano pong gagawin yan?
Eh, sabi ko doon kay Ate Ipin, kausapin mo yung nakabili na babae.
Hindi.
Ipapalit ko yung nasa likod. Ay, mauwi ngayon.
Mm. Tingin niyo po, ma, ma,
Ay, oo, kung ayaw ipalit, eh di babayaran ko ito per square meter. Haba-haba man lang pagdating doon, maliit na. Labi na lulusok lang.
talaga nadamay lang tong bahay niya tayo.
Hmm.
Parang ha- mahahati sa gitna.
O ito, hindi nadaan.
Pero syempre, ayaw natin na, na ma, ma, masayang syempre ang ating pabahay. And kay Dianne, ayaw niya rin naman ito ma- mawala, no?
Ayaw.
<laughs>
<laughs> Gagawa po talaga ng paraan.
Babayaran na lang ito per square meter kung magkano.
Ah, so, magkano kaya abutin nun tayo kung sakali?
Kakaunti man lang. Ay sabi ng yung kaibigan ko yan, si Parillo, baka niya per square meter, yan masukat lang sa kantong yan eh, papunta doon.
Hmm.
Kanya mga one five lang yan.
one thousand five hundred per square meter.
Oo, oo.
Ilang square meter po to?
Ay baka kung abutin lang sa haba, tapos itong kwadradong ito, baka mga piling twenty thousand.
twenty thousand pesos.
Hmm.
Ah, kaya-kaya ni Dianne. Kaya-kaya, manager na po yan si Dianne. Yung po pala uh, announcement natin.
Ay,
Sala.
<laughs> Baka magalit si Madam.
grabe.
<laughs> Joke lang po. Yung naman pala, kana
Sabi nga ni, sabi daw yung busing niya, ay wag ka niyang, wag mo niyang kuyan, babaya, bayaran mo na lang yung kakarakaunti man pala niya. Ay sabi ko siya na. Kung ayaw nilang itakip ko yung nasa likod,
kayang-kaya tayo, no? Pero tayo kung sakaling bilhin mo to, yung lupa niya doon, sa inyo pa rin.
kung sa akin yun.
Eh di maganda pala kung bilhin nyo na lang, no, Dianne? Ano po ba mas malaki tayo, yung lupa niyo doon sa likod o yung hati ng makukuha dito?
Malawak yun eh. Ayos, mas malaki yun. Kasi dahil ito, sama ito eh, sa amin ito.
Mas malaki yun. Hmm. Eh di maganda tayo, bilhin na lang.
Yan man lang ang
So yun, at napanood nga natin mga idol. So anong masasabi ninyo sa uh, video na yon mga idol? So ayun, at uh, napag-alaman nga natin na may problema nga yung bahay nila Dianne mga idol. So at medyo matagal nga silang hindi napuntahan ni Kalingap Dan simula nung nangyari na mawala yung mama ni Dianne. Uh, siguro nasa three months, uh, kaya hindi sila napuntahan. So bilang respeto na rin at bilang paglus pagluluksan na rin nila Dianne at sa buong family ni Dianne mga kalingap.
Ayun nga, at okay naman sila Dianne, ganun pa rin talaga ang buhay, ah, tuloy-tuloy pa rin. Ah, kahit yung papa niya ay medyo okay na rin. So yun, at napag-alaman natin na yung bahay nga nila ay nasakop yung sukat ah, nung bumili ng lupa doon sa kabila na sa katabi ng bahay nila Dianne. Ah, yung muhon pala ay nasakop yung bahay nila Dianne. So yung pala nung, ba- ah, nung bago pa lang ginagawa yung bahay nila Dianne ay parang nabili na yata yung lote. So yung muhon ng lupa ay hindi napansin kung saan nakalagay. So kaya ganun ang nangyari. So nung matapos na yung bahay, ayun nga, nagkaroon ng problema. So so sana naman maayos at sana ay ipagbili ng may-ari yung lupa na nasakop nila Dianne para yung bahay nila Dianne ay hindi na siya magiba mga idol. At sayang naman kung magigiba at bago pa rin at napakaganda pa rin ng bahay nila Dianne. At siyempre manghihinayang si Kalingap Dan at siyempre pabahay niya yun at malaki ang nagastos niya. At kahit sino naman manghihinayang talaga pag pag nagiba mga idol. So sana naman, sana naman ay pumayag yung may-ari ng kabila ng kabilang lote na bayaran na lang yung lupa na nasakop. So sabi ng papa ni Dianne, eh, ah, parang nasa, konti na naman, para ma, ah, nasa twenty thousand pesos lang yung ah, kanilang babayaran sa lupa, para mga ilang square meter lang yun. Kung sakaling dadaanin sa per square meter ang pagbili ng lupa. So kung hindi daw naman papayag, so meron din naman lupa si Dianne na pwedeng pampalit do sa nasakop, do sa bahay, do, do sa lote na nasakop ng bahay nila Dianne. So I hope na pumayag yung may-ari ng kabilang lote para naman yung bahay nila Dianne ay hindi na mawasak mga idol. At sayang naman, siyempre malaking pera din yun, panibagong ano naman kung sakaling magiba, di ba? Mas lalong lalaki ang problema. Eh kung ba, uh, kung babayaran naman, eh mas maganda. So magiging klaro na yung bahay nila Dianne, malalagyan na nila ng bakod kung hanggang saan yung pagitan. Ayun nga, at uh, ganoon pa rin ang buhay nila Dianne. Uh, Dianne, napakasipag pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho. At ayun nga, uh, ang isa pong problema nila Dianne ay yung tubig. Uh, malayo yata ang igiban ng tubig nila doon, kaya So napag-usapan nila, nila Kalingap Dan at saka ng papa niya, ah, kung paano sila mabibigyan ng patubig at saka yung ilang mga gamit mga idol. Ah, para sa akin mas maganda yun para si sila Dianne ay hindi na mahirapan sa pag-ibig, pag, pag-igib. Lalo na kung malayo yung anuhan mo, yung tatabuhan mo. Ah, siyempre nakakapagod din yun at lalo na pag maulan. So kung may ano na sila, kahit yung puso, madali na kasi bubumbahin mo lang yung bomba ng bomba lang yun para ayan, may tubig na. So doon sa paglalaban naman wala nang problema, may irrigation naman. Ah, nakita natin yung irrigation dun sa pinagsasampayan nila Dianne. Sabi nga ni Kalingap Dan, kahit gaano karami yung laban mo, walang problema sa tubig kasi nga ang tubig dun sa irrigation. Ang problema lang ni Dianne ay yung ano, <clears throat> yung inumin kung sila sila kukuha. Siyempre ginagamit sa pagsaing, sa pagluluto. Siyempre hindi, ah, hindi naman pwede yung ano lang, basta tubig lang na galing sa irrigation. Kasi medyo madumi din yun kung sakali. So dapat yung malinis talaga. So mas maganda nga kung mapalagyan sila ng ano, ng patubig. Ah, para hindi na, para hindi na sila masyadong mahirapan ng papa niya. So at yung papa naman niya ay okay naman, may trabaho na rin kahit paano at naka-move on na rin dun sa pangyayari na nawala yung mama niya. At about dun sa dati nilang bahay mga idol, ayun nga daw sabi ng papa ni, ni Dianne ay giniba na nila, ah, kahit na nanghihinayang sila at matagal silang tumira doon, nasa loob yata ng thirteen years. Ah, doon sila tumira sa lugar na yun. So sabi nga ng mga dumadaan, eh, may nagpaparamdam daw, ah, doon sa bahay nilang dati. Ah, meron daw naaamoy na mabango, ah, may nagpapakita. So yun, siguro yun yung mama ni Dianne. Ah, siguro hindi pa rin niya tanggap na siya ay wala na. Kaya gano'n, kaya siguro nagpaparamdam. So yun, uh, napagpasyahan ng papa ni Dianne na gibain na lang yung bahay nilang dati para hindi nakatakutan ng mga dumadaan mga idol. So yun lang mga idol, at anong masasabi niyo sa video na ito? Uh, mag-comment lang kayo at iisa-isahin natin yan at re-reply natin ang inyong mga comments. So yun lang mga idol, God bless.